Magandang magandang araw po mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan na ito pong mga sariwang-sariwang balita ano, na nagaganap dito po sa ating lipunan. At bago po tayo tumulak mga kababayan sa ating paksa ano, at binabati po natin ng magandang araw po yung ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat. Well, meron po tayong breaking news mga kababayan. Meron na pong binabang desisyon ang Korte Suprema. Ano ho? Hinggil po ito doon sa impeachment complaint against sa Sara Duterte. At pakinggan po natin mga kababayan yung report at upang tuluyan po nating maunawaan ano ho, kung ano po ito.
Kay Vice President Sara Duterte. Isa, pasok.
Double wing gagawin ng Kamara ang lahat ng paraan upang maprotektahan ang independence ng Kongreso at mapreserba ang kasagraduhan ng kanilang mandato batay sa konstitusyon. Ito ang sinabi ni Atty. Princess Abante, ang tagapagsalita ng Kamara, kasunod na rin ng pasya ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang pahayag, sinabi ni Abante na iginagalang ng Kamara ang desisyon ng Supreme Court, ngunit hindi ito magiging dahilan para sila'y tumigil sa pagtupad sa tungkulin. Hahanap niya ng lahat ng posibleng remedyo ang kapulungan, hindi bilang pagsuway kundi para sa constitutional fidelity. Diin pa ni Abante, ito ay para sa taong bayan dahil ang pananagutan ay hindi dapat optional gaano man kataas ang opisyal. Ang impeachment process anya ay hindi lamang legal na mekanismo kundi mahalagang democratic safeguard at batay sa saligang batas ang Kamara ay may eksklusibong kapangyarihan para gawin ito. Kung papayagan ang judicial interference sa kaso o proseso, nanganganib na makasira ito sa mismong prinsipyo ng checks and balances. Sinabi ni Abante na sa ngayon, hindi pa nila natatanggap ang opisyal na kopya ng pasya ng kataas-taasang hukuman pero ito ay kanilang i-review sa oras na makuha na ang kopya.
So, kumpirmado mga kababayan na mayroon na po talagang binabang desisyon ang Supreme Court ano ho, hinggil po dito sa impeachment complaint against Sara Duterte. At wala po tayong magagawa kundi maghintay na lang tayo ng isang taon pa upang masampahan uli itong si Sara Duterte ng impeachment complaint. So, ito pa po mga kababayan yung karagdagang report.
Double Weng, nilinaw nga ng Korte Suprema na hindi pa rin absuelto si Vice President Sara Duterte sa mga reklamo laban sa kanya. Ito ang paglilinaw ng Supreme Court, yan ay matapos nga na ideklara nila na unconstitutional itong impeachment complaint na isinampa ng Kamara laban sa pangalawang Pangulo.
Batay sa unanimous decision ng Supreme Court en banc kaninang ngayong araw, idineklara ng null and void ng itong ikaapat na impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo dahil lumabag ito dito nga sa tinatawag na one-year bar rule. Sinabi ng Korte Suprema na hindi raw nasunod yung due process at paglabag umano sa Bill of Rights ng pangalawang Pangulo itong ikaapat na impeachment complaint, at kanilang nilinaw na walang ng jurisdiction ang Senado para sa impeachment.
Ito na po mga kababayan yung kinatatakutan ng ating sambayanan, ano ho? Dahil tila gumagawa talaga ng paraan ito pong grupo nito pong Sara Duterte, ano ho? Dahil kung matatandaan natin nung mga nakalipas na mga araw, ano ho, ay talagang paulit-ulit po itong nadidelay. So dito po talaga nakakahalata na yung mga taong bayan na talagang mayroong sabwatang nangyayari mula po dito sa Senado at doon po sa Korte Suprema. Dahil ayon po sa report mga kababayan, yung pong mga huwis ngayon dito po sa Supreme Court ay meron daw pong siyam, ano, na appointees dito pong dating Pangulong Duterte. At ito po mga kababayan, ano, pagdudugtong-dugtungin natin yung mga senaryo, ano, dahil ito pong si Chiz Escudero ay talagang pinipilit talaga niya na yung kanyang kagustuhan, ano, bagamat ito po ay kinukundina ng iba't ibang sektor ng ating lipunan, lalo't higit ito pong grupo ng mga abogado dito sa Pilipinas. Ito pong ginagawang ito ni Chiz Escudero, ano ho. Ngayon ay bigla naman pong may lumabas na report, ano ho, tungkol po dito sa 142 billion insertion, ano ho, nito pong si Chiz Escudero. At alam naman natin na ito pong panahon na ito ay ito na po yung magbubutuhan, ano ho, at hahanap, ano, magkakalap ng boto ito pong si Chiz Escudero upang hindi po siya matanggal sa pagiging Senate President, ano ho. So dito mga kababayan, lumitaw na ito pong insertion, ano ho, na gumawa ng paraan ito pong grupo ni Chiz Escudero at isa na nga po dito na nabigyan ng 12 billion halos, ano ho, ito pong si Joel Villanueva ng Bulacan, dahil ito nga po na tila nagkakaisa sila Dito po, kung mapapansin po natin mga kababayan na tila napakadali nilang gawa ng paraan, ano ho, yung paghanap ng malaking halaga. At marahil ito po yung talagang ginawa nila dito po sa BICAM. Ano ho, hindi po ito napansin ng ating Pangulo nung siya po ay magbito, ano ho, ng ilang probisyon dito po sa GAA. At ngayon lamang po lumitaw, ano ho, ito pong report na ito na yung 142 billion, ano ho, na insertion na ginawa nito pong si Escudero ay mayroon talagang patutunguhan. So alam na alam nila kung ano po ang mga mangyayari hanggang sa kasalukuyan sapagkat kailangan, kailangan ito ni Chiz Escudero na yung perang ito upang ipamudmud, ano ho, dito sa kanyang mga kasamahan upang magkaroon naman sila ng mga proyekto sa kanilang mga lugar. So dito mga kababayan, lumilitaw talaga na talagang mayroon pong ugnayan, ano ho. At magalit talaga yung mga taong bayan dito sa ginagawa nilang ito at hindi naman po tayo ipinanganak kahapon upang hindi natin maintindihan yung ano pang yung mga nagaganap dito po sa ating bayan. So kung ano po ang magiging kaganapan mga kababayan dito po sa nilabas na desisyon ng Supreme Court, ano ho, hinggil po dito sa impeachment complaint against Sara Duterte ay aabangan po natin sa mga susunod na mga araw. So pansamantala ito mga kababayan at susunod po natin yung ganitong mga kaganapan, ano ho, dito po sa ating bayan at upang makapagbigay naman kami sa inyo ng ulat, ano ho, hinggil po sa bagay na ito. So pansamantala mga kababayan, ito muna po ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. God bless po.